Team Jeffy, magjo-jogging kami ni Tatay. Ilalapag namin itong bola na to. Abangan niyo kung saan. Tapos pag nalapag na namin, pwede niyo na kunin.
Ba't sa akin?
Zyrah, run! Go run lang! Go! Tatawid tayo dyan, ha? Tawid, tawid. Tawid, tawid, tawid. Thank you. Very good. Lexa! Jepay, dito ako mag-iwan ng bola. Mga kaya to, Jepay. Lexa! Dito ako mag-iwan ng bola. Ayan yung puno ng balete. Puno ng balete to. Alam mo ba yung puno ng balete? May nagpapakita raw lagi ng white lady dyan. Kaya dyan ako mag-iwan ng bola. Ha?
Team Jeffy, dito namin ilalapag yung bola sa puno ng balete. Kwento daw dito, palagi may, may palaging nagpapakitang white lady dito. Kaya kung di kayo takot sa white lady, kunin niyo na yung bola. Ay, takot din ako eh.
Takot ka din. <laughs> Takot ka din, may white lady doon sa... Dali, sama kita. Sama kita. Ah! Wait lang. Wait, wait, dito tago mo konti. Dito, dito, Jepay. Wait lang. Ito ate, doon oh. Doon oh.
Saan?
Yan.
Dito?
Oh, doon sa may may lalag, eh, sa may top ano. Yan. Oh. Oo.
So, kung kayo nakakuha ng bola na to, comment niyo lang yung picture na hawak niyo yung bola sa comments.
Oh.
Kung alam niyo na yung lugar na to, puntahan niyo na.
Let's go.
Tinatayang palaka?
Tawid mga te. Oy, tawid. What?
That's just toy. I want toy.
Elsa daw, Elsa.
May ano ata dun, boss, oh. Boss, may playground ata.
Di yan playground, be.
Playground ba yun? Bayad yan eh.
Tatay, kunan mo na ng snack. Uy!